Ngayon naman ay mag-chop tayo nitong mga ito, napier grass. Pinapakain natin sa mga inahing baboy natin, mga inahing baboy na malaki na. So dito naman natin yung i-chop. So ayan po, binibigyan natin ng pagkain itong mga alaga natin, yung giniling namin kanina. So ito na, hinaluan natin ng konting feeds, may darak na rin yan. At saka nandyan, nagkikain din yung ating alagang kambing na si Minggoy. Ayan yung ating mga pig tsaka manok. Ito yung ating mga broiler chicken na free range siya. Ayan no. Bigyan natin ng konting feeds yan. Tapos magpapakain na rin tayo yung mga manok nandun, mga pabo natin dyan. Ito yung ating pakain sa kanila. At yung mga rabbit. Kumusta na mga rabbit? Dito naman yung mga rabbit natin. Hello! Good morning! Ito rin, bibigyan din natin ng kain to. Ayan, nabigyan na rin natin sila ng pagkain. Same sila ng pagkain ng mga manok natin. Tapos dito naman sa unahan, yung manok ay pakainin ko na rin. Ito yung isang biik namin, no, na gagawin namin inahin. Si Juniper. Hello, Juniper! Musta na, Juniper? Yan yung bagong inahinin namin na biik pa lang. Oh, wala dito ibang mga pabot manok. Alis na yung iba. Yan, umuwi na yung iba. <clears throat> O, yung mga gansa natin, nandyan na, papunta na. Mangilan-ngilan lang to nandito. Yung iba kasi, gumagala na, wala na dito.
Oh. Yan, binuhos na natin lahat. Yan, kulang pa to. Yung iba nating alaga, wala dito. Yung mga mailan-ilan pabo pala to. Juniper, gutom na oh. Dahil lang dong ha. Gutom na siya. Bigyan ko na rin to. Yan, may feeds na tayo. Starter tong feeds na binibigay natin dito sa biik. Kasi siya ay, oh, dumi yung kainan oh. Siya ay maliit pa para mabilis lumaki. Pure feeds itong ating biik na gawing inahinin. Pag malaki na to, oh. Pag malaki na to, may halo na itong mga natural na mga pakain. Pero sa ngayon, since maliit pa lang, so yan muna, starter feeds muna. Ayan o. Yan mga dumi galing sa kanyang bibig. Ayan, malakas na rin ito kumain. Mula sa mga damuhan, yung mga pabo natin ngayon ay naparito na naman sila. Kanina nung nagpakain ako, hindi natin kasama itong mga pabo. Eh galing sila dun sa labas. Ayan, dito nga rin pala yung baka natin na masyal. Kasi open yung kabilang yan. So, ayan, sama-sama sila dyan. So ngayon ay magpapakain muna tayo nitong mga alaga natin. Ayan o. Oh, halo-halo ito. May pabo, manok, gansa. May nagtanong nga sa atin, pwede ba daw pagsamahin itong mga pabo, gansa at itong mga manok? No, dito sa amin, pinagsama-sama namin to sila. Halo-halo itong alaga natin dito. Ayan. Kaya lang, may mga baboy tayo dun sa unahan. Kapag ka nagpapakain tayo ng baboy, andun din sila, nakikisalo. Minsan natatalo pa yung baboy pagdating sa kainan. No, kaya ang gagawin ko dito ay ipapasok ko ito sila maya-maya doon sa dyan sa loob. Doon ko pakainin sa loob. Ayan. Dito so far naman, kahit na medyo tipid-tipid yung pakain natin sa kanila, nadami pa rin yung alaga natin. Kaya lang minsan itong mga pabo kung saan lamang nangingitlog. So, minsan nakikita namin nangingitlog itong pabo doon pa sa may mga damo-damo doon sa unahan. No? Kaya pagka maulan, ayun lang kasi talagang masisira ng itlog ng pabo. O kaya kailangan din dito sa pabo, mayroon silang magandang itlogan. Kaya may plan tayo, ayusin natin itong bahay ng pabo. Yan yung next nating target na project dito na papalaguin natin, no? Improve natin. Ay, pasok ko muna to sila. Dito ko naman to pakainin ngayon sa loob. Ayan. Ayusin ko lang to dito. Ayan, dito ko sa loob pakainin. Para papasok sila. Kapag nandito na yan sila, isarado ko na lang.
Yan, ipasok ko na sila sa loob. Konti na lang ito nandito sa labas. Yan. So, ayan o, medyo konti na, pwede na magpakain ng baboy. Kasi nandun na sila sa loob. Kasi ito yung malakas mangakaw sila pagka kumakain yung baboy. So, inaagawan nila. Kaya kailangan nandyan muna sila bago magpakain ng baboy. So, ngayon ay magcha-chop tayo nitong, yan, Madre de Agua, yung papakain natin sa mga inahing baboy. So, nahaluan natin ng mga darak ito. Yan na, yung giniling naming Madre de Agua kanina, hinaluan natin yun ng darak, ng konting feeds, yellow corn. Tapos yun na may binibigay na dito sa mga inahing baboy, yung mga anak niya na may nandito. Yan yung mga anak niya. Tapos yung ibang mga baboy naman natin, yung mga bagong awat. Na nandito naman. Yan. Oh, kain na sila dito. Ayan naman yung ating mga bagong awat na mga baboy. Oh, lakas kumain. Kakabigay lang natin kanina eh. Paubos na agad yung pagkain nila, oh. Pero ang ginawa natin, hindi na namin sila inaanli sa pagkain kasi noong nakaraan, nag-iwan kami ng pagkain kaya lang may mga nagka-diarrhea. No, kasi nasobrahan sila sa pagkain, na overfeed. Kaya ngayon, naglimit kami. Umaga, tanghali, hapon, yung sapat lamang na nauubos nila yung nilalagay namin. No, hindi na yung sobra-sobra. Kasi nahirapan pa silang matunawan, naninibago pa sila. Dahil bagong awat sila, no, bagong walay. Yan. Ito naman yung ating simpleng, yan, piggery para sa ating mga alagang baboy.